Buenos dias, señoritas y señoritos. Na naalala nyo yung unang vlog natin na galit na si about si uh, President Bongbong Marcos na hindi na masaya or uh, galit na kay uh, sa kanya, sa godson niya sa wedding, si uh, Presidential Advisor on Creative uh, Communication na si Paul Soriano, na and uh, he is he was showing already showing his displeasure kay Paul Soriano by removing him from uh, mga programa ng gobyerno. And isa dito yung uh, one week before uh, yung SONA, inalis siya bilang director ng SONA. And uh, uh, sabi rin natin, pa, hindi lang siya tinatanggal at baka nilalaglag na rin siya dahil sa kapalpakan nangyari at uh, naging national or international incident, international embarrassment yung uh, kapalpakan sa forty-nine million na uh, uh, slogan and uh, tourism campaign program kung saan kinapi-paste lang pala natin or ninakawan natin yung mga video ng mga iba-ibang tourist spots abroad and then ilagay sa video ng Pilipinas, and and that caused the country, the whole country, big embarrassment dahil naging usapin yun ng mga ng mga tourism officials and executives all over the world. So Marcos showed his displeasure by initsapwera na or tinanggal na, although wala pa tayong confirmation from Malacanang, basta outside the Kulambo na si Paul Soriano. At uh, that, uh, as we blog noon na the si Paul Soriano ay uh, as admitted by a uh, a uh, by D O T Undersecretary Batan sa uh, hearing sa Kongreso ukol sa budget ng D O T ay uh, he looms large or mat malaki talaga ang impluwensya niya sa mga programa and proyekto ng D O Department of Tourism. In fact, inamin ni D O T Usec Batan na uh, inistrakan sila ni uh, Paul Soriano na yung lahat ng programa nila dapat naka-attune or dapat nakasabay or dapat naka, na, nakalinya doon sa programa niya na uh, We Give the World Our Best. <laughs> Na wala ka sense-sense na programa kung saan hundreds of millions ginastusan niya sa sa mga ads sa London, sa uh, uh, U S and other parts of the world na wala naman, hindi naman na, na, na-improve yung uh, tourist visits, visits natin or ano nakabigay sa atin ng, you know, uh, return of uh, R O I or return of investment. Kasi dapat kung gumagasta ka ng limang sentimos, dapat babalik sa iyo mga sampu o twenty na in, in, investments or tourism. Pero hindi naman eh. Pareho sa, sa mga trip, fourteen trips ni Marcos, wala pa rin investor pumunta rito at uh, tumayo ng, kampan, ng kumpanya, nag-hire ng tao o naglagay lang man ng tarpaulin. Wala pa eh hanggang ngayon. So ganyan rin ang nangyari sa programa ni Paul. And as we blog earlier, Paul was able to do this because yung auntie niya, at uh, pinakita natin yung mga pictures wherein kasama si Paul sa mga meetings nila D O T Secretary Cristina Frasco, uh, at uh, lumalabas doon na uh, Paul was really using his power and uh, exercising his power over D O T, backed up by uh, First Lady Liza Araneta Marcos. At uh, sinabi nga natin na uh, pati yung kapalpakan sa forty-nine million, may say rin si Paul doon kasi at the last minute, ginamit yan yung sariling production company niya to do some of the shoot. So, hindi naman yan at uh, basta-basta ipagamit niya no, yung production company niya. Kung hindi, mapunta na rin sa kanya yung part ng program or, or budget ng Department of Tourism. And we earlier said, ang kabuuan dito, hindi lang forty-nine million, hindi lang almost three hundred million na nakuha rin itong D D B Advertising Company, kundi one point two billion talaga ang total budget for, for, uh, promotions, tourism promotions ng Department of Tourism. So ito na, as a confirmation to that, na talaga naman uh, parang na, uh, initsapwera na talaga si Paul, at hindi lang si Paul, pati si, si uh, uh, D O T Secretary